ikaw mambabatas kayo, uh, kayo uh, Senator Huntiveros. Alam ninyo ang dapat ninyong gawin. Pagkaganitong maligasyong malalalim at reputasyon ng isang tao na kataya, dapat pumunta na po kayo sa korte. Kunan ninyo sila ng abogado. Pagkatapos, magpasibula na tayo doon para po mailahad namin ang aming side na lahat documented. Kanila, salita lang. Kami po, hindi kami nagsasalita documented, tiniis ko po ang lahat ng mga pangalipusta, pambababoy sa reputasyon ko, at ang pagalipusta po sa aking mga uh, katauhan. sa ako'y anak ng Diyos, tinuruan akong magkaroon ng long suffering. Ang ama kong si Jesus Christ, pinako sa krus, hindi dahil sa kanyang kasalanan, kundi sa kasalanan ng mga taong ipinataw sa kanya. Siya po ang aking guide, siya ang aking idol. Kaya tiniis ko ng matagal na panahon ang mga paninirang ito. Kahit doon sa Amerika, it is the same scenario as it is here. O, oh, inakusahan din ako doon ng maraming mga former workers daw yun. Pero, puro pagsisinungaling. Ang akala nila hindi ako makakuha ng mga abogado ko doon, nahihimay-himay ng lahat ng kanilang pinagsasabi. Ngayon, nahihirapan silang humarap sapagkat puro po kasi nungalingan. Ngayon, ito, ito, wag po niyo palampasin dito. Hindi ko po kayo palalampasin dito. Lalo na itong mga witnesses na kinuha niyo. Hindi ko po palalampasin dito. Kailangan malaman natin ang katotohanan dito, not in your Senate hearing, but in a court of law. Ulitin ko po ang hamon. Kung totoo yan sila, hindi kayo bogus na witnesses. Hindi kayo bogos sa hearing na ito. Hindi ka bogos sa hearing mo, Senator Ron Tiberos. The next thing I tell you to do, inahamon kita, I challenge you, go to court, make those allegations detailed in an affidavit, and let them sign it. And then charge me with whatever charges you want to do. Welcome kayo doon. At doon patas ang laban natin. If you cannot do that, you did not respect my constitutional rights, I will not from now on respect you. Uh, as a senator of this country because you are hearing in your windows and you are for smearing my reputation. This is a mere uh, smear campaign uh, in your in your hearing. So, magrespetuhan po tayo dito para marespetuhan ko kayo. Allegations kompleto na, dalhin ninyo yan sa korte. Kung makakain ng affidavit, ulitin ko, papirmahin ninyo sila, itranscribe ninyo lahat ng pinagsasabi niya real, tapos haharapin ko kayo. Tulad na ginawa nitong blender Portugal na alias Amanda. O yan, patas yun. Ngayon, na-dismiss, sapagkat puro kasinungaligan ng sinasabi niya. Ngayon, inulit niya riyan. Ewan ko kung yan ba'y pwede, sapagkat sabi yung na po, eh para sa akin yan. Nasa korte na yan eh. Oh, waiting for uh, the judgment of the DOJ. Oh, tapos sinulit ninyo, nag alias pa kayo riyan. Tapos kung anong paninirang ginagawa ninyo sa reputasyon ko. Oh, ngayon, ulitin ko po, tatlong beses na itong si sinasabi ko. I challenge you, now that they have detailed all of the salacious allegations against me and my person, which they demonized, which they bedeviled, and which made a monster out of me, let them go to court, help them file a case against me, and I will welcome that, and we will answer you in that proper forum of the court of law. If you cannot do that, I once again repeat, you are all bogus witnesses. This is a bogus hearing, and I will not subject myself to any of your bogus uh, hearing that you will do next time. Kung di po magagawa yan. Magrespetuhan po tayo. Respetuhan yung constitutional rights ko. Rerespetuhin ko po kayo bilang senador na talagang naghahanap ng katotohanan at ng justisya. Hindi inyuwendo, hindi smear campaign, hindi paninira, hindi kung sino lang pupulutin ninyo. At pagkatapos magsasalita ng kung ano-ano. Words are very cheap. But let us find the truth. And the truth will be found by the evidences that you will present in court. Because in the court, it is not what you say. It is what you can prove. Now, kayong mga allegations ninyong yan, kayong mga accusers, prove it in court. Because you have the burden of proof now. You prove it in court and we will face you there. Tulungan mo po sila. Kagalang-galang na honorable Risa Hontiveros. Tulungan mo sila kasi mababatas ka. At in mo ang kanilang mga legations. Now, we are a land of law. Subject tayo sa law. Ito ang katapusan. Hindi po dyan sa hearing ninyo. Ang katapusan nito sa korte. At ang judge ang, mag, ang, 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 ang magbibigay ng patas na hukom. Hindi kayo. Uh, you cannot determine, as I said, the guilt or innocence of a person or, a, or, or someone in your court hearing. That is just for the aid of legislation. Oh, ngayon, you can prove that my, I'm innocent or I'm guilty in court. Kayo, patotohanan ng mga witnesses mo yan. Papirmohin mo sila. Tulungan mo sila. Kunan mo ng abogado. That is my ultimate challenge to all of you. Magrespetuhan po tayo. Sinabi ninyo, kagalanggal ng Hontiveros na naglagay kayo ng you put words in my mouth at sinabi ninyo na ah marami daw akong mga hindi daw ako natatakot dahil marami akong kaibigang mga makapangyarihan o mga politiko ba yon o kung sino kayo po ang nagsabi nun magpalabas kayo ng video na nagsabi ako ng ganun noong ako'y nagkakaso po sa Amerika mulang 2018 presidente pa po ang aking kaibigan si Presidente Duterte. Tanungin niyo siya, pati si Harry Roque na kanyang spokesperson, kung kinalabit ko ba siya, kung tinawagan ko ba siya at ako'y nagpatulong. Kaya ko po yung problema ko. Kung ang problema ang inaharap ko, lalaking lalaki akong iyan ay haharapin ko kahit saan pa tayo magkita, kahit sa pintuan pa ng impyerno. Hindi po ako nagpatulong kahit kaibigan ko. Hindi ako nag dropping. Kaya mali po yung akusasyon ninyong yon, Mali yung sinasabi ninyong yon. Tapos sinabi mo, kahit na son of God ka pa, o ganito't ganoon Ako ba'y nagmalaking dahil ako'y son of God? Sinabi ko na matagal ng panahon, kahit pa ako'y son of God, under ako sa batas ng lupa. Pag ako'y nagkamali, gumawa ng krimen, idimanda ninyo ako. Pero please, wag po ninyong sirain ang reputasyon ko na wala akong kalaban-laban magrespetuhan po tayo. Korte ang answer nito. Court is the answer. For all of your false allegations and accusations, court is the answer, not a Senate hearing.